Hello, hello, Cancer Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading for May 2025. So Cancer, ano po yung mga balak nyong matupad this month? Yung mga tinutumbok nyong mga plano, mga wishes, mga dreams and goals na this time, this May ay gusto nyong maganap at matupad sa buhay po ninyo. Gamitin nyo po ang aking comment section bilang inyong manifestation board. Isulat nyo po dyan lahat ng mga dreams and wishes nyo for the month of May. And let your spirit guides and angel guides attract your frequency and energy para lalong bumilis ang pagtupad ng mga dasal at wishes nyo po na yan. Okay po, Cancer? So sa ating reading for today, i-take nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Cancers po yun, okay? Kaya patalasan nyo po yung inyong intuition para po makuha nyo po yung akmang-akmang mensahe mula po mismo sa inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the like, sa mga nagsha-share, sa mga nagsusubscribe, ganoon din po sa mga hindi po nag-i-skip ng ads ako, napakabait nyo po, saka sa mga nagdo-donate po. Maraming maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Okay, Cancer, ano naghihintay sa iyo ngayong Mayo? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Five of Wands. In the area of what you want, you have the Seven of Cups. In the area of what you need, you have the Seven of Wands. 7-7, you are lucky this time. Congratulations. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Fool card. Ooh, nakikita ko na kung ano nangyayari dito. Pag-usapan natin later. In the area of your near future, you have the Magician. Wow. In the area of your challenge this month, you have the Queen of Wands. In the area of your fortune, you have the Ten of Swords. Napakaganda. Pag-usapan natin yan. Nasa area naman siya ng fortune, kaya wag mong pangilagan, wag matakot. Pag-usapan natin later. In the area of your divine advice, meron kang King of Cups. Lovely. At ang outcome mo this month, Cancer, you have the Three of Wands. Wow! Something that you've been waiting for is here. Paparating na siya at nandyan at hinihintay ka din. So congratulations. Kung ano po yung hinihintay ninyo, darating at the end of the month o sa buong buwan na ito. This will be a very, very, very prosperous and full of blessings a month para sa'yo. Congratulations in advance, Cancer. At the bottom of your deck, you have the Two of Cups. Ooh, kung meron man sa inyo ang nag-lingering tungkol sa usaping puso, ganyan, naghahanap ka ba this time ng pag-ibig? O kaya there are some problems sa usaping puso mo this time, Cancer? Bagong hiwalay ka lang ba? And like, ngayon iniisip mo, bakit hindi ako bumalik sa dating pool? Parang ngayon gusto mo na ulit bumalik dun sa, try mo ulit mag-entertain ng mga potential lovers dyan. But for others, I'm seeing here na kung ano yung kaloob sa'yo na yung spirit guides na destiny mo, yun ang ginagawa mo sa lupa. Kung ano yung kaloob nilang parang tadhana mo, yun din ang tinutulayan mo. So, you're aligned with your divine purpose. So, congratulations. But for others, I'm seeing here, kontrata.
Getting that job, having that agreement sa mga negotiation mo this time. May kontrata ko nakikita, merong pag-abante sa mga trabaho na talagang in-applyan mo and you're getting the beautiful, beautiful results. So congratulations po sa inyo sa mga may contracts dyan and clients na talaga namang yun ang inyong pinagkakaabalahan bilang inyong kabuhayan. So there will be something lingering in the background for you this month. Okay, Cancer, simulan natin ang iyong totoong reading. You have, at the center, you have the Five of Wands. May mga conflict ka this time, whether sa mga katrabaho, sa negosyo, sa love life, or someone na talagang gusto mong mapa-oo o makuha mo yung yes sa kanya. Yung parang this time around in this conversation, sa ating pinag-uusapan, sa ating pinagdedebatehan, you want to win this pagkatalo na ito. Or kung ito man ay ikaw at saka kliyente, gusto mong makuha yung pabor sa kanya, ganyan. So now is the right time for you to really think hard kung paano ka mananalo sa usapan na ito o para makuha mo yung better end ng inyong pag-uusap. But for others, I'm seeing merong pagkatalo sa inyong relasyon, sa mga Cancer dyan na merong pinagdadaanan ngayon sa inyong buhay pag-ibig. Ngayong Mayo, parang sinasabihan ka ng iyong spirit guides na may dadaanan kayo magpartner at kailangan mong ma-meet din yung kanyang sinasabi. Parang this time around, have that clear communication. Hindi kayo dapat nag-argue to win an argument, but because you want to understand your partner. At ganun ka rin sa kanya. Gusto mo rin siyang maunawaan. So, make sure that your lines of communication are very much open, okay? In order for you to save or to patch this relationship, okay? For others dyan na Cancer, na single naman, wala pang karelasyon at naghahanap pa, praying for a certain partner, I'm seeing na this time around, tinatanong mo ang sarili mo, handa na ba ako? Am I ready for a love again? Or meron mga competing people dito para sa puso mo? Parang meron mga taong nagkukompetensya para mapanalunan ng iyong puso. So, ang ganda-ganda mo naman, ang haba ng hair. So, for those Cancer na parang nasa gitna ng mga nagtatalong kalalakihan at meron kayo, o kaya kababaihan din, wala naman gender dito, ano. So, kung meron kayong conflicting feelings about different people na parang minamahal at potential mong iniibig, ito ang panahon para mag-isip kang mabuti kung sino talaga ang para sa'yo. But for others, this is all about contracts din sa mga trabaho ninyo. Kung talagang meron kayong kliyente na parang gusto nyo mapa-oo, ano. Pero para ang daming aberya, ang daming gustong gawin ng kliyente, ang daming paiba-ibang desisyon. So, this time around, sinasabihan ka ng spirit guides mo na maghanap ka ng ideal ways and plans paano mo siya mapa-oo, okay? Paano pumunta sa'yo yung pabor, okay? The Five of Wands being clarified by the King of Swords. Yes, be smart daw this time. Maging pinaka masigasig ka para mapanalunan mo yung oo na yan, yung sagot na yan, whether sa lover o sa negosyo o sa business, trabaho man yan. <clears throat> So sorry.
Yung sabi dito na magkaroon ka ng matibay na matibay na diskarte. Use all of your experiences in the past because si King of Swords talagang malinaw ang isip niya. So, kailangan daw palinawin mo ang isip mo ngayon at panindigan mo. So, good ka, lumaban ka. May mga bagay daw na parang alam mo sa sarili mo na kaya mo at kaya mo mapanalunan to, kaya mo maging at the top of this game. Ito man ay marami kayong naglalaban-laban sa isang posisyon o sa isang slot for a certain job. Ipakita mo daw yung iyong kakayanan. Ito ang tamang panahon na huwag kang mahihiya, Cancer. Huwag kang magtira sa sarili mo, lahat ibigay mo to win this. Because I'm seeing talaga na very competitive itong area na pinag-aagawan mo para sa simple trabaho na ito o para sa simple love o para sa ugnayan na ito. Marami kang kakompetensya, marami kang kasabayan talagang magagaling, matatalino. Kung sa love ito, talagang pasok din sa standard ng taong, alam mo yun, gustong manalo para sa pag-ibig nino man. So sinasabi dito na ilabas mo yung pinakakagalingan mo at patunayan mo na kakayanin mo. And you will stop at nothing to get this. Okay, Cancer? Parang eyes on the prize and you will get it. In the area of what you want, you have naman the Seven of Cups. Dito parang ang dami mong options, ang dami mong gustong gawin na mga na-visualize mo ng mga bagay na parang, okay, para mapa-oo ko siya, para makuha ko tong bagay na gusto ko, tong tao na gusto ko, I will do everything. I will do lahat ng pwede at hindi ko pa nagagawa just to hear that yes o para makuha mo yung result na hinihintay mo. You're trying your best this time, pero parang nararamdaman ko rin yung parang confusion. You're very confused on what's the best idea, kung ano yung tamang hakbang, kung ano yung tamang pipiliin. At medyo may kaba na rin sa'yo, ano, parang may kaba na parang tama kaya ito? Ito kaya dapat kong gawin? I don't know why kung feeling mo you need to mask yourself to be the best version of yourself. Yun ang parang kailangan mo ipakita sa tao nito na parang ito yung version ko pero hindi naman talaga ito yung total na ikaw. Para merong illusion dyan that you're gonna use para mapa-oo mo siya. So, I'm seeing here na parang sabi sa'yo ng spirit guides mo, be the authentic you. Kailangan yung pinaka-authentic na authentic na Cancer at makukuha mo yung tamang sagot if you just be true to yourself. Okay, Cancer? Mahahanap mo yung tamang way at tamang paraan. Basta maging totoo ka muna sa sarili mo. The Seven of Cups being clarified by the Eight of Cups. So dahil din sa maraming mga illusions and problems and parang litong-lito ka na din sa kung anong dapat gawin, ang daming malabo, ano, and medyo nasa brink ka na of walking away. Andun ka na sa parang Okay. Ang daming mga nangyayari, ang daming mga dapat simulan, ang daming mga dapat mga parang urong-sulong ka din, nakikita mo yung potential ng taong ito. If it's about a love na talagang magulo na ang inyong relasyon with the Five of Wands here, and meron ka nang gustong panindigan sa buhay mo, either going away or staying. Ang dami mo ring options here na parang gusto ko pumunta abroad, gusto kong buuin naman yung buhay ko, gusto kong tuparin yung pangarap ko na hindi ko natupad because I stayed in this relationship. And meron ka ng lingering decision in your mind na parang gusto mo nang iwan, gusto mo nang umalis, gusto mo nang lumayo. That is for those na Cancer na may relasyon at may problema sa relasyon at this time. But for others na kung ikaw man ay problema sa trabaho, parang iniisip mo ang daming paraan, ang daming ibang ways for me to attract and to get this yes mula sa kanegosyo mo na ito, katrabaho mo na ito. And parang nandun na sa likod mo, parang aalis na ako, parang susuko na ako, ayoko na. Hirap na hirap na akong ibigay lahat, pero parang wala pa rin nangyayari. Ano? But for those singles, dyan naman, tatlo to, singles, for those who are in the career area and for those na may karelasyon, tatlong Cancer po ang binabasa ko this time. Kasi I'm really feeling those three energies, kaya medyo mahaba-haba ito, kaya pakinggan nyo pong mabuti para makuha nyo yung para sa inyo. For those single, I'm seeing na very conflicted ang iyong isip and you don't know if you want to trust this new person na dumadating sa buhay mo at nag-o-offer ng kanyang love. And ikaw parang iniisip mo mabuti, is this the right time for me to take this plunge or to trust this person and take this new relationship sa buhay ko? Pero ikaw parang ang dami mong options, ang dami mo rin gustong gawin sa buhay, hindi mo alam kung anong pa-prioritize, love life ba o pag-pursue ng career. And ikaw hindi mo alam, parang gusto mo mag-tap out, gusto mo na lumayo kasi hindi mo malaman this time kung anong gusto mong gawin sa buhay mo, kung tatanggapin mo bang pag-ibig na to o hindi. Okay? In the area of what you need, you have the Seven of Wands. To those na parang may karelasyon at gusto nang umalis, gusto nang iwan ng kanyang partner because talagang sobrang gulo na ng inyong relasyon, you want to walk away. Ang gusto mo na maglagay ng barrier between the two of you na parang tama na, stop na, ayoko na. Sobrang, sobrang na lahat ang binigay ko. I have defended you to my family. I have defended you to my friends. Lahat ng red flags mo, inignore ko. Pinanindigan ko yung relasyon natin. But this time around, ayoko na, lalayo na ako and stop na. Stop na the communication. Huwag mo na akong puntahan. Hiwalay na tayo, ganyan. But for others sa may trabaho, naghanap ng trabaho with these contracts and approval and negotiation, you're thinking of really trying your best. Ito daw ang kailangan mo na parang try your best to defend yourself and prove to this person na ikaw ang tamang tao na pag-oohan niya, na sa'yo siya bumili ng lupa, sa'yo siya bumili ng property, na ikaw ang tamang candidate for this job, na ikaw ang tanggapin niya, ganyan. So, this is the right time for you to really plan ahead and have this tactic kung paano mo idedepensa ang sarili mo at kung paano mo mapapatunayan na ikaw ang karapat-dapat.
Stand up for yourself and prove yourself this time, Cancer. For those naman single na Cancer this time, nakikita ko dito na parang ang kailangan mo daw talaga this time is alamin muna kung ano yung gusto mo at ano yung hindi. Parang ang dami-daming lumalapit sa'yo, ang daming gustong magbigay sa'yo ng kanilang pag-ibig, pagmamahal. Pero parang ikaw, hindi ka sure, ano? Hindi ka sure kung ibibigay mo na ba o hindi. So merong atras-abante ka dito. Parang kailangan mo daw magkaroon ka muna ng paninindigan sa sarili mo. Build yourself up first before saying yes to someone. Kasi ayaw mo naman magdala ng ibang tao sa buhay mo nang hindi ka pa buo o hindi mo pa napapatunayan yung sarili mo. Parang kailangan buuin mo daw muna, Cancer singles, ang sarili mo bago ka tumanggap ng bagong person sa life mo, okay? The Seven of Wands being clarified by the Queen of Swords. Yes, paninindigan, cut off. Sa mga may karelasyon na nakipaghiwalay na, cut off your communication. Now is the right time for you to really look forward to the future and start anew. For those naman sa may trabaho, nakikita ko dito na parang marami ibang paraan, be decisive daw. Parang this time around, find new ways. Step out of your box at kumawala ka doon sa mga traditional mong paraan kung paano mapa-oo ang mga kliyente mo, mapa-oo ang isang employer, ganyan. So this time around, have some very novice o parang makabagong paraan kung paano mo mapapa-oo itong tao na ito. But for those na single, this time around, para mag-focus ka daw muna sa mga bagay na nagmamatter for you and your future. Parang there's no time around for you to play. Wala kang oras para sa mga mababaw na relasyon o parang laro-laro lang o fling-fling lang. You want a stable and true love. Pero handa ka maghintay dahil parang feeling mo sa future nandoon yung iyong tadhana. And now parang you're very closed off and you don't want this person to come in kasi feeling mo ang dami pa nagmamatter sa life ko this time. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Fool card. This time around, you want to start over. Gusto mong magkaroon ng bagong simula sa buhay mo. Bagong hangin, bagong atmosphere, bagong tao. If this, for those Cancer na nakakahiwalay lang o may problema sa inyong partner, you want to start over in life. Kaya nagkaroon ng mga confusion and conflict with your partner na parang, ha, iiwan mo na ako, ganyan. Parang sawang-sawa ka na kasi sa kanya o sawang-sawa ka na sa relasyon ninyo, sa problema ninyo. Talagang, this is like, you feel na hindi na to masasave o there's no way for you to stay here kasi parang lahat nagawa mo na for this person. And pinagkatalunan nyo ito, pero dahil ito ay nagbunga, ay nagsimula mula sa puso mo o sa paninindigan mo na I want to start over, I want to chase new things in my life. Marami na akong bagay sa buhay ko na parang pinabayaan ko at iniwan ko dahil nagmahal ako. Pero now this time, you are trying to move on in life and have this new life. Parang sobrang excited mo to start anew, no? Talagang bagong simula, bagong buhay, nang wala itong tao nito. For those naman sa mga may kontrata o sa mga may trabaho na naghahanap ng agreement, talagang job hunting, ganyan. So, itong pagkakaroon ng bagong simula for you, parang you want to have A new level sa trabaho mo. Parang this time around, gusto mo naman mag-level up. Gusto mo na makabenta, gusto mo na makahanap ng magandang trabaho in order for your life to be on a different level. Kung dati parang ngayon siguro, pagod na pagod ka na sa buhay ninyo, hirap na hirap, pero kaya gusto mo na bagong simula sa buhay mo. Kaya tinatyaga mo itong trabaho na ito, tinatyaga mo makuha ito kung going to abroad or going to a different city or applying to a very difficult job na parang pikit mata mong in-applyan because nakikita mo yung future mo with this company or with this trabaho. Kaya ito ang nagsimula nun eh, itong pangarap mo ng bagong simula for your family, makabili ng bagong bahay, magkaroon ng bagong simula, hindi lang sa mga kapatid mo, kundi para sa'yo din, parang leveling up ang gusto mo, okay? And for those single naman, this time, I'm seeing na parang conflicting pa talaga ang isip mo, pero parang there's thing in you na parang, I want to try it. Gusto ko naman umibig na ulit this time. Pero hindi ka lang sure kung itong taong ito na nag-o-offer sa'yo ng love ang karapat-dapat, ano? So, nandun yung conflicting sa'yo. Pero meron ka ng balak simulan na something na wala sa hinagap mo na makukuha mo this time. The Fool cards being clarified by the Wheel of Fortune. So, ikaw talagang gusto mong umikot ang iyong kapalaran this time. For those Cancers na gusto nang umiwas ng relasyon, gusto mong umikot naman yung kapalaran mo. Ang tagal mo nalugmok, ang tagal mo nakulong sa relasyon na yan, na feeling mo lahat naman tinry mo para mag-work. Pero this time, you want to change everything. You want to win in life naman na parang this time ako naman. This time I want to chase my happiness, my freedom, to find the one that truly loves me unconditionally. For those na may gusto ng trabaho, gusto mong talaga magbago ang kapalaran ng inyong buhay. Buhay mo, na buhay ng pamilya mo, buhay ng mga anak mo. Kaya sinisipagan mo tong trabaho na ito na gusto mo siyang makuha. For those single, inaasa mo sa tsansa, no? Cancer singles dyan, parang come what may, God, ibigay mo sa akin yung nakatadhana for me. Parang may pagka-romantic ito eh. May romance element itong bagay na ito na parang hopeless romantic ka. Parang ibigay mo sa akin, God, yung para sa akin. I will take chances kung siya talaga for me. Ganyan. For those naman sa iyong near future, Cancer collective, you have the Magician. Something in your life ang magagawa mo. Umalis ka sa relasyon ninyo. For those Cancer, nakakahiwalay lang o may problema sa love life. Para I'm hearing you will get a very solid foundation in your near future. Pwedeng single ka, pero meron kang sarili mong negosyo, meron kang sarili mong bahay, meron kang sariling pinagkakaabalahan, meron kang sariling trabaho. I'm seeing you getting busy for those Cancer na nakipaghiwalay. And now you're starting to rebuild your life, and whatever you manifested and prayed kay God, matutupad siya at makukuha mo. So congratulations. I'm seeing you very happy, very content, standing up for yourself. And now parang hindi mo na kailangan talaga yung taong yon in the past to complete you because you are happy completing yourself and you are very content with what you have this time. For those naman na naghahanap ng trabaho o may ang area of concern ay trabaho, kontrata, I'm seeing you getting that contract in the near future and you will land that job. Congratulations.
For those single naman, I'm seeing you getting busy with a lot of things. Pwedeng trabaho, pwedeng sa school, ganyan. O kaya, I'm seeing you talaga being very independent. If you're manifesting talaga this love, it will come to you at the right time. Pero kailangan ikaw muna ay kompleto ka. Parang ikaw muna ay content in your life and na-build mo na yung sarili mo bago ka maghanap ng bagong karelasyon. Para kapag umalis man siya, you're still complete and you still can stand on your two feet. Okay, Cancer, singles dyan. The Magician's being clarified by the Hermit. Yes, complete talaga. Lahat ng tanong mo in the past, this time around, masasagot mo. This is all about you. Parang self-fulfillment, self-love. Pag mahal ko ang sarili ko, ma-attract ko yung right people. Especially with kakahiwalay lang na Cancer dyan. For those Cancer singles this time around, parang kailangan mo muna talagang i-rebuild ang iyong sarili. Hanapin mo muna yung totoong ikaw, your authentic self. Kapag buo ka na, saka ka makaka-attract talaga ng totoong para sa'yo. For those naman sa may mga trabaho and job, I'm seeing here na the answers na matagal mong hinanap, nandyan na at makukuha mo siya. Congratulations. In the area for challenge this time, para sa lahat ito, the challenge for you is to rebuild your self-trust, self-love, self-confidence. Yung talagang ang self-esteem, pataasin mo yung self-esteem mo. Kasi kung nahiwalay ka, syempre parang lugmok na lugmok ka, parang durog na durog ang pagkatao mo. Syempre heartbroken ka. Ngayon, kailangan mo magpaganda. Pataasin mo ang iyong charisma. Kung walang magmamahal sa'yo, mahalin mo muna ang sarili mo and enjoy your single life. For those single naman na talagang parang hirap na hirap makahanap ng love life ngayon, I'm seeing here na mahalin mo muna ang sarili mo at makaka-attract ka talaga ng pag-ibig kapag masaya ka. Yung aura mo kasi magre-reflect yan eh. For those naman na may trabaho, contract, I'm seeing here na alam mo, ma-attract mo yung yes ng client mo kapag nakikita nila kung gaano ka ka-confident. So now is the right time for you to take that confidence within you, okay? The Queen of Wands being clarified by the Star. Yes. Kung talagang pangarap mo ito, bring that hope back in your heart. Okay, Cancer? Hindi ito ang panahon para magpakalugmok ka. Ibangon mo ang sarili mo at manalig ka ulit, mangarap ka ulit. In the area of your fortune, you have the Ten of Swords. Tapos na ang paghihirap. So those Cancer na talagang kakahiwalay lang o naghahanap na ngayon ng paraan para mahiwalay o lumayo, ganyan. Tapos na ang paghihirap, especially in the area of your fortune, especially with those singles. Parang this time around, makakatagpo ka na ng match mo. For those na may trabaho, andyan na ang yes, tapos na ang struggle mo sa paghahanap ng client o paghahanap ng trabaho. May pagkatapos ng struggle dito and your heart will be very, very happy. The Ten of Swords being clarified by the Hierophant. Yes, leveling up. I'm seeing you getting that wisdom. Parang ngayon, parang natuto ka na sa past mo. Ngayon, parang hindi ka na uulit sa mga pagkakamali before. Every red flags, every green flag, alam mo na. Mga pagkakamali, dati, yun ang gagamitin mong signs at this time para yung mga struggles mo ay hindi mo nabalikan. So, congratulations. In the area of your divine advice, lagi sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na keep your peace. Huwag ka laging papaapekto sa sinasabi ng ibang tao, sa ginagawa ng ibang tao sa'yo. Pag pinoprovoke ka, pag sinasaktan ka, lagi mong isipin, pag-iisipan ko muna ang sasabihin ko, ang iimikin ko, ang aaksyonin ko, ang paano ko kikilos. The way you react. Kailangan kalmado ang puso. Dapat isip ang nagdidikta at hindi ang iyong emosyon. Okay, Cancer?
The King of Cups being clarified by the Page of Swords. Yes, may mga bagay na pagsusugod ka sa isang laban o pag meron ka na provoke, this is the right time for you to really think it hard. Huwag ka munang gagawa, huwag ka munang kikilos basta-basta ng hindi pinag-iisipan. Okay, Cancer, especially with the people, things, and places and endeavors na talagang importante sa'yo. Ang iyong outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine. You have 1212. Kung importante po sa iyong numbers na yan, this is a confirmation that this message is for you. Stay focused on your best possible future and remain optimistic throughout the entire journey. Your angels are right behind you as you turn your dreams into reality. I am focused. Yes, focus ka sa future mo. The future is bright and kayang-kaya mo yan, Cancer. Ito ang area na kailangan pag-focus on this whole month, Cancer. You have trust. I accept that my inner voice will always guide me correctly. Pagkatiwalaan mo ang iyong journey, ang iyong sarili, ang iyong self-power and the tapang at tibay ng loob. Especially in your outcome, you have waited for this opportunity to come. Itong hinintay mo, mahiwalay, makapag-start over. Hinihintay mo na lover dumating for those singles. O kaya sa mga nagkatrabaho dyan, ito na hinihintay mo trabaho. Andyan na, dito na. Dumating na. So this is like a katuparan of your dream, katuparan ng mga bagay na gusto mong maganap sa buhay mo. Nandyan na siya. Naghihintay ka na, naghihintay rin siya sa'yo. Congratulations. The Three of Wands being clarified by the Two of Cups. Wow! Yung background mo lumabas sa iyong outcome. Ang hiniling dito, mapupunta dito, magaganap, makukuha mo. Congratulations, Cancer. That is your May 2025 reading. Lahat ng hiniling, matutupad at naghihintay siya sa'yo. Congratulations sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.